Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, pinakamalaking Balikatan exercises ngayong taon, lumarga na.
Vice President Sara Duterte idaraan daw sa pribadong usapan ang usapin sa mga naging pahayag ng First Lady sa kanya.
Amir ng Qatar nasa Pilipinas para sa bilateral meeting kasama si Pangulong Marcos. Ang Pilipinas kinikilala raw na important partner ni Al-Thani.
Ang PDP Laban founding member, Senator Koko Pimentel, kinwestiyon naman ang motibo sa pagtanggal ng Laban sa PDP Laban Cusi faction.
DENR hinikayat ang mga Pilipino na makiisa sa pagsusulong ng Plastic-Free World ngayong Earth Day.
At dagdag bawas sa presyo po ng mga produktong petrolyo, kasado na bukas.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Lunes mga kabrigada, April 22, 2024. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, opisyal na nga ho nagbukas ngayong araw ang Balikatan 2024. Pinangunahan ho yan ang opening ceremony ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. at US Exercise Director Lieutenant General William Journey. Magtatagal itong pagsasanay na yan hanggang sa May 10. Lalahok ho dyan mga kabrigada ang mahigit sa 16,000 na mga sundalo mula ho sa Pilipinas at Amerika. Kabilang ho dyan yung 5,000 AFP personnel, 11,000 US military personnel, kasama po yung 3,700 US Marines, 1,200 soldiers, 4,000 US Navy personnel, 400 airmen and Air National Guardsmen at 750 naman na US Special Operation Forces. Kasama rin ng contingents ng PNP sa kauna-unahang pagkakataon at lalahok din ng Philippine Coast Guard. Maliban pa dyan, sasali rin sa pagsasanay ang mga sundalo mula sa Australian Defense Forces, gayon din ng French Navy sa kauna-unahan ding pagkakataon. Bukod pa ho dyan, 14 din na iba pang mga bansa ang magsisilbing international observers sa naturang pagsasanay.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, 10 araw na multilateral maritime exercise sa pagitan po ng Pilipinas, US at French Navies isasagawa sa exclusive economic zone ng bansa bilang parte ng Balikatan. Brigada Cath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Isasagawa sa Exclusive Economic Zone ng bansa ang 10 araw na multilateral maritime exercise sa pagitan ng Pilipinas, United States at French Navy bilang parte ng Balikatan 2024. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, magsisimula ang MME sa April 25. Aalis ng Palawan ang mga barkong kalahok at maglalayag patungo sa bisinidad ng EEZ. Kabilang sa mga barkong lalahok sa panig ng Pilipinas ang BRP Davao del Sur o ang LD-602 at BRP Ramon Alcaraz o ang PS-16. Samantalang ipapadala naman ng US ang kanilang USS Harper's Ferry, sa panig ng France ay ang kanilang French frigate Vendémiaire. Magtatagal ang multilateral maritime exercise hanggang May 4. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Nagsalita na si Vice President Sara Duterte hinggil sa mga naging unang pahayag ni First Lady Liza Araneta Marcos laban sa kanya. Sa isang video message, sinabi ni VP Sara na meron daw karapatan ang unang ginang na makaranas ng sama ng loob at galit. Sa kabila ho niya na mga personal na damdamin daw ng First Lady ay wala raw hong kinalaman sa kanyang mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Dahil ho dyan, magkakaroon daw ho siya ng isang pribadong usapan kasama si Pangulong Bongbong Marcos para talakayin yung issue at kung anuman ang mga susunod ho nilang hakbang. Sa huli, tiniyak po ni VP Sara na marami pa mga issue ang bansa na dapat unahin, kaya naman mahalaga mag-focus daw ho muna sila sa kanilang trabaho.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Amir naman ng Qatar nasa Pilipinas para sa bilateral meeting kasama si Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa Pilipinas ngayon ang Amir ng Qatar na si Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani para sa 2 araw na state visit. Alas 9 kaninang umaga nang dumating sa Palasyo ng Malacañang ang Qatari Amir kung saan mainit na sinalubong ni Pangulong Bongbong Marcos at binigyan ng arrival honor sa Kalayaan Grounds. Pagkatapos ito'y agad sumabak ang dalawa sa bilateral meeting kung saan nagpasalamat si Pangulong Marcos kay His Highness Al Thani na isinama nito ang Pilipinas sa mga bansang binisita nito ngayong Abril. Ito ang unang pagkakataon na bumisita ang leader ng Qatar sa Pilipinas. Sa kanyang opening speech, kinilala naman ni Al Thani ang Pilipinas bilang important partner sa maraming larangan tulad ng trade and economic cooperation. Pinuri din nito ang mga Pilipinong naninirahan sa Qatar at ang kanilang kontribusyon sa pag-unlad ng kanilang bansa. Nilagdaan din ng dalawang leader ang ilang kasunduan at memorandum na lalo pang magpapalakas sa relasyon ng dalawang bansa.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Pumalag si Senate Minority Leader Koko Pimentel sa ginawa nga hong pagtatanggal ng salitang laban sa PDP Laban ng Cusi Faction. Sa isang pahayag, sinabi ho ni Pimentel na dinami-dami na raw ng binago ng Cusi Faction sa kanilang partido, eh bakit hindi na lang daw ho sila bumuo ng sariling partido? Anya, binubuo raw kasi ang isang political party para kumatawan sa isang ideya at hindi raw ito basta-basta dapat patayin. Dahil ho dyan, mananatili pa rin daw ang orihinal na ideolohiya ng PDP Laban at mananalaytay ito sa kanilang mga orihinal na miyembro. Kung maalala, binuo nga ho itong PDP ni dating Senate President Nene Pimentel noong 1982 at kalaunan ay nag-merge sa Lakas ng Bayan na binuo naman ni dating Senador Ninoy Aquino. Nahati nga ho yung kanilang partido na magkaroon ng Cusi faction ni dating Secretary Alfonso Cusi kung saan inendorso ho nila yung mga Duterte habang meron din pong Pimentel Pacquiao faction. 2022 naman nang mas kilalanin ng Commission on Elections ang Cusi faction.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, UP economist na kontra sa economic charter change. Anti-poor, ayon po yan sa isang kongresista. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tinawag ni Cagayan de Oro City 2nd District Representative Rufus Rodriguez na anti-poor ang isang grupo ng mga ekonomista sa University of the Philippines matapos tutulan ang inisyatiba ng Kamara na amyendahan ang restrictive economic provisions ng konstitusyon. Sa isang position paper, inirekomenda umano ng UP economists na sa halip na economic charter amendments ay mas makabubuting ituon na lamang ng mga kongresista ang pansin sa mas mahahalagang usapin na nakakaapekto sa foreign direct investments tulad ng infrastruktura, connectivity, korupsyon at rule of law. Pero ayon kay Rodriguez, anti-development, anti-employment, anti-economic progress at anti-poor ang grupo dahil tinatangka nilang harangin ang mga reforma na magdadala umano ng mas maraming FDIs na lilikha ng trabaho at magpapabilis sa paglago ng ekonomiya. Kilala niya ang UP kung saan niya nakamit ang law degree bilang tanggulan ng aktibismo at academic freedom. Kaya dapat na hindi maghanap ng masisisi sa gobyerno ang mga ekonomista at academicians para lamang may makontra. Binara rin ni Rodriguez ang pananaw ng grupo at iginiit na hindi mutually exclusive ang economic constitutional amendment proposals at iba pang nakakaapekto sa investments kaya maaari itong sabay na matugunan. Ang foreign equity restrictions umano ang ugat ng pag-aalinlangan ng mga dayuhang negosyante para mamuhunan sa Pilipinas kaya napapanahon na itong tanggalin. Pinaalalahanan naman nito ang UP economists na tinutugunan na ng Kamara ang iba pang issue sa investments sa pamamagitan ng pagpasa ng mga batas kabilang ang Ease of Doing Business Act, pagtapya sa corporate income tax at pagkakaloob ng tax incentives.
In the heart of changing lives, mula sa Kamara, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Senador Padilla naman pinaiimbestigahan ito nga pong ipinataw na indefinite suspension sa SMNI. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinunto ng Senate Committee on Public Information and Mass Media Chairperson Senador Robin Padilla na base sa Chavez versus Gonzales case, ang press freedom ay nakaugnay sa pagkakaroon ng karapatan sa free speech at free expression. Kaugnay nito, naghain ng resolusyon si Padilla sa Senado na naglalayong imbestigahan ang indefinite suspension na ipinataw ng National Telecommunications Commission o NTC sa Swara Sug Media Corporation na siyang trade name naman ng Sonshine Media Network International o SMNI. Ito ay matapos ang hindi umano pagtalima ng mga ito sa naunang 30 araw na suspensyon. Ani ni Padilla, wala ring malinaw na paliwanag ang NTC tungkol dito kung kaya't maituturing na pagtanggi sa nararapat na proseso ito at unti-unting pagkawala ng kalayaan sa pamamahayag. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pamimili ng palay sa mga local farmers sa mas mataas na presyo, sinimulan na ng NFA. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimulan na ng National Food Authority ang pagbili ng palay sa mga local farmers sa mas mataas na buying price. Ayon sa NFA, ang bagong presyo ng dry na palay na binibili ng ahensya ay 23 pesos hanggang 30 pesos kada kilo, habang sa wet palay naman ay 17 pesos hanggang 23 pesos kada kilo. Ito ay sa layuning mapataas ang buffer stock ng ahensya at mas maging competitive sa merkado. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, makakatulong ang mas mataas na buying price sa ating mga magsasaka. Una nang inamin ng ahensya na naging hamon sa kanila ang pagbili ng palay sa kasagsagan ng anihan dahil mas mataas ang inaalok ng traders sa pagbili ng palay kumpara sa NFA. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Hinikayat naman ni Environment Secretary Maria Antonio Yulo Loyzaga ang mga Pilipino na makiisa laban sa plastic. Ito ho yung kanya naging mensahe kasabay ng paggunita ng Earth Day. Anya, dapat ay maging aware ang mga Pilipino sa indestructibility ng plastic at ang mga epekto ho nito sa ating kalikasan. Sabi ng kalihim, ang Pilipinas daw ho ay nakapagpo-produce ng aabot sa 2.7 million na tonelada ng plastic kada taon. Ang epekto nito, napupunta raw ho yan sa dagat itong plastic wastes at nakokonsume ng mga laman dagat.
Malaki rin daw ho yung epekto niyan ng microplastics sa kalikasan maging sa kalusugan. Sa ngayon, hindi raw kaya ng gobyerno at ng mga korporasyon na labanan ng plastics ng walang tulong ng publiko.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, danger level na heat index mararamdaman po sa ilang bahagi ng bansa ngayong araw. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Posibleng makaranas na naman ng mapanganib na heat index ang ilang bahagi ng bansa ngayong araw. Batay sa pagtataya ng PAGASA, aabot hanggang 45 degrees Celsius ang maitatalang heat index sa Pili, Camarines Sur. Maliban dito, nasa danger level heat index din ang 14 pang mga lugar sa bansa. Dahil dito ay posibleng umabot sa 42 hanggang 44 degrees Celsius ang mararamdamang init. Mababatid, nasa danger category ng heat index, maaaring makaranas ng heat cramps o heat exhaustion ang isang taong matagal nang na-expose sa matinding init. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tiniyak ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go na patuloy niyang ipaglalaban ang pondo na mas magpapaunlad at magpapalawak ng kapasidad ng mga ospital. Kaugnay nito, personal na dinaluhan ni Go kasama si Senadora Pia Cayetano ang ribbon-cutting ceremony para sa bagong MRI at CT scan machines sa Philippine Children's Medical Center na kanilang sinuportahang mapondohan sa Senado. Ayon kay Go, tiwala siyang makakatulong ang nasabing investment sa pagpapaunlad ng serbisyong medikal sa mga batang pasyente. Dagdag pa niya na sa tulong nito ay wala nang matatanggihang mga pasyente dahil sa kakulangan ng pasilidad.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, abiso ho sa mga motorista ha. Simula ho bukas ay lalarga na naman ang panibagong round ng pagbabago. Dagdag bawas ho ito sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa magkakahiwalay na abiso ng oil companies, magtataas ng 55 centavos ang kada litro ng gasolina. Ito na ho kabrigada ha, ang ika-6 na linggong sunod-sunod na taas presyo para ho sa gasolina. Sa kabila ho niyan, meron namang itatapyas na 95 centavos sa kada litro ng diesel, habang 1 pesos and 10 centavos naman ang itatapyas sa kada litro ng kerosene.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang sobrang init po na panahon ay makakaapekto sa kalusugan ng mga buntis, lalo na sa kanilang mga sanggol sa sinapupunan. Ito ay maaaring magresulta sa dehydration sa ina. Pag dehydrated po ang ina, maaaring magkaroon naman ng malubhang epekto sa sapat na supply ng oxygen at sustansya sa sanggol.
Ang labis na init ay maaari pong magdulot ng panganib ng pagbubuntis ng preterm o ang pagkakaroon ng birth defect sa mga sanggol, lalo na sa mga unang linggo ng pagbubuntis. Mahalaga ang pag-iingat at pagpapahinga sa mga panahon na sobrang init upang maiwasan ang mga komplikasyon tulad po ng dehydration at posibleng pagkakunan. Kung maaari, wag na dapat pang lumabas ng mga tahanan ng mga nagdadalang tao para hindi na po ma-expose sa sobrang init ng panahon. Siguruhin ding well-ventilated ang kanilang mga silid at meron siyang bitbit na tubig para di siya masyadong mainitan ng katawan. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.